Akaw na lang dito sa Kulampo ha, kung sa, sa una ta mga oras. Di ka pa magwas.
Mm.
Namit pa dira man kilo tag twenty lang dagko pa.
Doon, baba mo! Hmm? Non. Kalugit, ayan may operahan tayo. Ang dalawa niyang kuko sa hinlalaki, mga kalugit na maga. Oh, tingnan nyo, grabe kayo mga kalugit. Uy, ginoo ko. Ay. Oh. So mga kalugit, ayun, pati sa hinliliit niya mga kalugit. So ayan, sa hinlalaki, kay si sir lang naglugit-lugit. So unahin natin itong sa ano niya, sa right. Right, left, basta. <laughs> Ready ka na, sir? So lagyan muna natin ng ano, uh, water, holy holy water. Galing kay Father, ayan. Para malinis, no? So, wag mo basain mamaya, sir, ha? Tapos, ara, si sir lang kasi naglugit-lugit, mga kalugit sa kanyang kuko. So, ayan ang resulta. Sa mga mahilig magikulkog sa ila, palit na lang mo sa Shopee Vibrator para diretso na lang. Para hindi na mo maglugit-lugit sa inyong kuko. Okay. Nasa Shopee, madam. Uy, barato pa. Buy one, take one pa usahay. Pero kay hindi mo ko magamit. Lahi akong paliton. <laughs> Brownish. <laughs> So, ayan mga kalugit, joke time muna tayo kasi alam natin. Ano, ginoo ko? Sakit jud siya.
Gaya na dayon.
Diri ang sakit, no?
Hmm. Taas, sir.
Diri?
Syagit lang jud.
Diri ang sakit? Or dito?
Dira, dira.
Ay, okay. So, ihanda naton ang aton nga pusher mga kalugit, no? Diyos ko, giyo, tayo lang, tawa karon gilugit-lugit mo, nagadto ka di sa kuha. Ang customer natin from taga saan gani? Bakaka?
Bakakaw.
Bakaka.
Bakakon.
Bakakon ka sa tanan niya ba? Lamadama, abroad imong bana kay lugar niya Bakaka, basi mabakakon balahaw. Ikaw mo uban pod ka dam. Ganog uban ka. Sunod pa. Uban ka dam, Ginoo ko. Gwapo dan si Siro malestar artistahon.
Okay na.
Sige lang sir, ginapakadlaw ta lang ka sir. Ay manan kung mag-iiyak ka mamaya. Grabe giunsa yung tanan nga lugit-lugit.
Ay, mabibiglain ka niya.
Nasa pabulit, iulit na training.
Chika-chika lang tanay sir ha.
Ara sa taas sa ulo mo. Ang susi sa motor ara sa dalong sa katre.
Nandiyan man to siya?
Dili ang sakit.
Ito.
Syagit kung gusto mo ha. Wala pa na.
Uwi na din ninyo?
Wala lagi masabi ko.
Na.
Lagi masabi. Lami.
So, ang kunin natin muna is ingrown ha.
Nada sa tiilan at sa tiilan mo.
Kasi yung ingrown mo naputol.
Pinas pag-drive ha.
Aga.
Palitan na sila sa kamera ng dakwan sa video ka ro. Ah, kaon na lang dito sa Kulampo ha. Kung sa kaon na ka na matas. Di ka pa magwas
Hmm.
Pangit pa mo dira man dito tag twenty lang dagko pa.
Doon, baba mo! Hmm? Non.
Ako gyud.
Ingrown, sir, oh. Gibarang ka, sir, sa imong silingan.
<laughs>
Hmm, dako, oh.
Ano na ano yung jersey buslot na na.
Hmm?
Hmm?
Mabuslot na yung jersey <laughs> pina.
Natawa, oh. Dako kaayo. Amo ni gusto mo makuha, no?
Hmm, laki eh.
Oo eh.
Diyos ko. Sunod adlaw, lahi na po niyo banog. Kay lugito niyo na po ning isa. <laughs>
Tama na, sir.
Hmm?
Okay. <laughs>
No, ayan. Oh, wala na may gitusok.
Wala na lang. <laughs> Hindi na malugit. Eh, bas balik man gihapon kung di matanggal man gud.
Mm.
Dako kaayo to no. Paandara na.
Hmm, ako ra lisod.
Dili uy, gwapo na gina.
Hmm.
Ngano pag nalo pag mamaga ang isa, di ang isa.
Hmm, wala na. Grabe mga kalugit. Sa kabilang kuko naman. Ta diri ga sakit diri wala. Di sure ha kay samtang naa ka diri para isahan na lang.
Oh, minsan ang sakit na.
Sakit diri hindi. Wala, okay.
Wala, wala.
Minsan ang sakit na.
Dako oh. Hmm, wala na eh. Oh. Sure? Oh.
Mm.
Ara.
Wala, wala.
Wala, wala na jud. Mapansin mo man nga wala kay hindi man tumuok jud siya.
Ito yung musok yun.
Ara oh, tawa oh.
Dako dako.
Dako kayo no, oh, tanawa. Dala di sir, imong T L sir ayo palayo.
Alaminate na, remember
Way panahuman.
Taguhi na dala hanggang gari.
Ay, Hungary. Ay, ano ko Calgary, Hungary.
Ah, hanggang gari.
Ay, lisod ba tong lugar eh?
Ano ba yung gusto mo?
So mga kalugit, ayan.
Muna?
Mm. Dito naman tayo sa kabila mga kalugit, sa kabila.
Hindi.
Kasi basura pa.